Hello, hello, Taurus Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for August 25 hanggang 31. So, Taurus, kunin mo lang po yung makaresonate kayo ha and leave the rest. Use po your intuition para makuha niyo po yung para sa inyo. Okay po? Meron pa po tayong isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron kang pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Sa isip lamang po ha, huwag niyo po isulat sa baba. Sekreto lang natin yan. And I will answer po that at the end. Okay po? So, Taurus, thank you again for all of your donations. Napakabait niyo po sa akin. Thank you for your donating, for your not skipping the ads. Salamat po sa inyong suporta every time na meron po tayong free reading for Taurus. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So Taurus, ano naghihintay sa inyo ngayong buong August 25 to 31? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Fool card. Wow, napakaganda. In the area of what you want, you have the Ace of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Death card. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Sun card. Lovely. In the area of your near future, you have the Page of Pentacles. Wow, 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 wow. New beginning. Ito yung blessing na sa kamay mo. Congratulations. Kung ano yung iaabot ni God na sa kamay mo, natanggap mo. So congrats, yung blessing talagang nakip mo sa life mo at pinapakinabangan mo. Very, very fruitful ito for you, Taurus. I love it. In the area for challenge for the week, you have the Wheel of Fortune. Yes, yes, yes. In the area of your fortune, you have this Four of Swords. Lovely. In the area for divine messages, you have the Two of Swords. At ang outcome mo, Taurus, ito yun, mamaya sabay-sabay siyang bubuksan at the end. But first, ano muna lingering energy in your background? You have the Two of Wands. Ito na talaga time, Taurus, for you to step out. Step out of your comfort zone at magkaroon ng malinaw na malinaw na malinaw na pananaw sa kung ano ba talagang gusto mo gawin. Ano yung gusto mo puntahan? Ano yung gusto mo simulan? Ano yung plano mo for the next 5 years, for the next 10 years? Ito na yung panahon para itanim yung butil, itanim yung buto na magpapalago sa buhay mo for the next 10 years. Ano? Ito na yung simula. Kaya kung may plano ka man, kung may ginagawa ka man, ituloy mo lang ha, pagplanuhan mo mabuti. Upo ka, huwag mo ding madaliin ang sarili mo ha. Pero ang maganda dito, umaandar ka, nag-iisip ka, nagpaplano ka, meron ka nang sinisimulan kumbaga. And nakita ko naman yung parang sabi ng spirits mo, push from you eh, to get out of your comfort zone eh. You know, I looked for your astrological chart. Hinanap ko po yung chart mo for August 25 to 31. At sabi ng spirits mo, this is a time for you to really introspect and self-reflection for your personal growth and need for adjustment moving forward, no? Nakita ko ito na parang, okay, bitaw ka, step back ka panandalian at isipin mo, teka, ano na ba yung buhay ko dati? With a globe, tinan mo, nakatingin siya sa globe, iniisip niya, ito yung buhay ko dati, ito yung buhay ko ngayon, ano yung buhay ko bukas at sa kinabukasan, ano yung gusto ko pang makuha at gusto ko maganap? Ito bang kinakalagyan ko ngayon? Nag-grow ba ako dito? Kung hindi, kailangan ko mag-advance, kailangan ko ng humakbang, Kailangan ko na mag-move forward, no? At kailangan ng adjustment in your part. Hindi pwedeng nananatili ka lang sa comfort zone mo kasi paulit-ulit lang yung epekto niyan, paulit-ulit lang yung outcome dyan. Pero kung napapansin mo na parang, kailangan ko nang gumalaw, kailangan ko nang harapin yung bukas ko at mag-grow closer ako sa gusto ko talagang makuha. Then move. Your move is your bala this time and mag-uugat yan sa tapang mo na humakbang sa mga bagay na unfamiliar, bagay na bago at bagay na sisimulan mo this week. Okay? Napakaganda for you. At the center, you have the Fool card in your full spread. Talaga namang ngayong linggong ito, this is a time for talagang bagong simula. When I looked in your astrological chart, nabubulol pa ako. Sorry, sorry, kapapanganak ko lang kahapon. <laughs> Nabubulol pa ako. Sa yung astrological chart, sabi ng nabasa ko doon in your chart, you have period of endings and new beginnings. Talagang bagong simula, bagong pagkakataon na tumutugma sa iyong reading. The Fool card is all about taking a new step, taking a new chance, bagong lugar, bagong pagkakataon, bagong simula, paghakbang sa mga bagong bagay, taking a leap of faith, starting something new, starting from scratch, no? So meron sa inyo para may puputulin, may tatapusin na, may sisimulang bago, no? Your astrology chart is really telling you, and also your cards are really telling you, time talaga na magsimula ulit, bumangon, baguhin ang kapalaran, ipahinga yung dati, leave something behind, malinawan ka sa bago, no? This whole card is talagang sinasabi sa iyo ng spirit guides mo at ng astrological chart mo to really move, chase it, have it, and get on with new things. Huwag kang papapigil kahit kanino na sinasabing hindi mo kaya. Kaya mo. Ito na yung time na talaga na maging brave ka and start something. Pero kung sinisimulan, meron kang binubuo and parang ini-stall mo pa eh, parang nagdadalawang isip ka pa o parang hinahanda mo ang sarili mo. Sabi ng spirit guides mo, hindi mo malalaman kung handa ka kung hindi ka hahakbang. That is the moment na malalaman mo, ah, ready na pala ako. Ah, kaya ko pala to. Kasi sa paunang hakbang, doon mo mararamdaman eh kung kaya na ba o meron ka pang dapat ihanda. Pero ngayon, once na mag-move ka, doon mo marirealize yan. Okay? The Fool cards being clarified by the Ten of Pentacles. Yes, it's all about a lifelong talaga ang pagkakakitaan or how you're gonna do things for a long term, no? Ngayon, sabi ng spirits mo, you need to shift your focus sa kasaganahan, sa maayos na ugnayan with family members, no? Meron kayong pare-parehong inaabot na tagumpay o kaperahan o paglago ng buhay. Pero kung watak-watak kayo at hindi kayo pare-pareho ng gusto, mahihirapan kayo, no? So ngayon, sabi ng spirits mo, in order for you to really achieve this new start, kailangan pare-pareho kayo ng, alam mo yun, ng support at saka nagkakaunawaan kayo with the family and loved ones na kaakibat mo sa pagbabago na ito. Hindi pwede ikaw lang may gusto. Well, siguro kung gusto mo, get push, pero asahan mo mahihirapan ka dyan kasi hindi mo katugma yung mga kasamahan mo eh. So, kung pare-pareho kayo na naiintindihan ng isa't isa, kung hindi man nagkakaroon ng suportahan, at least understanding and respect dun sa balak mong gawin. So, i-push mo yan. Nakita ko naman na magiging long-lasting ito. And nagkaroon ka doon ng self-discipline para makuha mo siya for a very long time, mapiga mo yung magandang bunga, okay?
In the area of what you want, you have the Ace of Pentacles. Talagang bagong-bagong blessing. And tumutugma ito sa astrology mo for the week pagkatapos ng retrograde after the full moon at the end of August. At late August, may full moon tayo dyan for you. Sabi ng spirit guides mo, yes, may bagong blessing. At ito ay magbubukas sa'yo ng bagong oportunidad at bagong career offers. No? So napakaganda for you. May offer para sa'yo para magsimula ulit. Hindi ka na matatakot na baka nakatengga ka dyan. At yung vision na kailangan mo ma-create, unti-unti na yan lilinaw at unti-unti na nagkakaroon na ng hakbang. At nakita mo na parang, uy, gumagana, uy, meron, may direksyon, may ilaw, kaya-kaya ko to ituloy. So, tatapang ka na, kakawala ka na sa nakasanayan mo mundo at ihakbang mo na to. Sa pagpasok ng new blessing, sabi ng spirits mo, ito, Taurus, kailangan mo mag-focus ha. Continue believing in yourself. And magtiwala ka lang, kaya mo yan. Matuto ka mag-adjust, matuto ka mamaluktot, matuto kang sumabay sa agos para makuha mo yung magandang magandang bunga ng oportunidad na binibigay sa'yo. Okay? The Ace of Pentacles being clarified by the Page of Pentacles. Yes, dalawang beses lumabas ang page. It's all about you protecting, nurturing, giving importance dun sa bagong darating na pera o biyaya o pagkakataon or career move. Okay? May nag-o-offer sa'yo ng bagong pagkakataon. Kaya sabi ng spirits mo, pagkaingatan mo, okay? Pagkatiwalaan mo rin sarili mo, kaya mo to. Kung hindi mo naiintindihan, halimbawa, teka, paano ba to? Paano ba to? Hindi ko ata kaya to. Baka nagkakamali po kayo na in-offeran. Baka hindi po ko deserving. Deserving ka. The mere fact na sa'yo binigay yan ni God, the mere fact na sa'yo in-offer, ibig sabihin, sa'yo yan talaga na nararapat na mapunta. Kaya ang kailangan mong gawin, tapatan mo yung blessing. Magkaroon ka ng alignment. Ibig sabihin, kung hindi mo naiintindihan, edi aralin mo, pag sumikapan mo, intindihin mo para makita mo na, ay, kaya ko pala talaga to. Kailangan lang talaga ng aral at tiyaga, magagawa mo yan. So, para pakinabangan mo for a very long time, in the near future, yung blessing na meron ka. Okay? In the area of what you need, you have the Death card here. Yes, you need changes. Ito talaga yung linggo ng pagbabago. No, Taurus? August 25 to 31 is a period of endings, pagkatapos, and new beginnings. Sumisibol ang araw mo. Kahit nadapa ka ngayon, nalugmok ka, nasaktan ka, na-reject ka siguro, o na-lay off ka sa trabaho, o pilit ka ng hanap-hanap ng isang bagay na parang hindi dumarating o hindi mo nakukuha. Sabi ng spirits mo, tapos na yon. Patapos na yung hirap dyan at kailangan mo na mag-transform, okay? Sumisibol na yung araw, kaya magkaroon ka pa rin ng pag-asa. Everything will be fine. Everything will be fine. Sabi ng spirits mo, ito talaga yung simula. Nasa shifting ka eh. Parang nililipat mo yung chapter ng libro at papasok ka na sa bagong portal ng buhay mo. Kaya kung nag-a-adjust ka ngayon kasi marami ka mga pagkatalo, pagkabagsak, pagkalugmok, huwag ka mawala ng pag-asa. Meron pang ulit papasok sa buhay mo na maganda at kailangan talagang daanan mo yung adjustment ha. Huwag kang papagupo sa pagod, sa pagkabagsak, sa pagka-broken-hearted mo. Merong bago naghihintay. Kaya tiisin mo at ituloy mo, okay? Death cards being clarified by you have the Four of Cups. Wow, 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 wow. You've been chasing a lot of things. Pagod na pagod ka na. Para sa'yo mo, ano ba to? Paulit-ulit na lang. Hindi ko na alam ginagawa ko. May patutunguhan pa ba? Meron pa bang para sa akin? Kayod ako ng kayod pero parang walang nangyayari. Pero sabi ng spirit guides mo, pag lumalabas po si Four of Cups, meron binibigay sa'yo si God. Meron siyang hinahanda para sa'yo. Siguro hindi mo lang nakikita, hindi mo lang napapansin kasi nakatutok ka dun sa mga nasayang, nakatutok ka dun sa mga Dapat akin to, dapat naayos ko to, dapat na-fix ko to, pero hindi mo na ma-fix-fix, no? Nakatingin ka doon, nakatutok ka pa rin, no, kahit super painful na, hindi mo nakikita yung bigay ni God. Sabi ni God, meron daw binibigay sa'yo, hindi mo lang napapansin. So, open your eyes. Time mo talaga to para sa introspection and self-reflection, para makita mo, ano ba yung kailangan kong makita? Ano ba yung kailangan kong pagtuunan ng pansin? More than the things na inuubos ko ang oras ko sa isang bagay na walang-wala akong mapapala. Okay? Ngayon, buksan ang isip, magkaroon ka ng malaking, malaking, malaking pananaw, appreciate the beauty around you para mahanap mo yung mga pintuan na pwede mong pasukin. Parang, ay, pwede pala ako doon. Ay, pwede pala ako doon. Hindi ko nakita yan dati. Kasi nga, sarado isip mo before. Pero ngayon, kung in-appreciate mo yung beauty of your surroundings, lahat ng blessing na meron ka, makikita mo kung ano yung mga potential na pwede mong pasukin at na pwedeng magkaroon ng bagong meaning at bagong saysay sa buhay mo moving forward. Okay? Time na para mag-transform at time na para harapin yung blessing na nakahantad para sa'yo from God. Okay? Uy, Taurus, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot PH. Gusto ko sana maka 1,000 subscribers tayo and followers para lumago ang community natin. Tulungan mo ko, please. Thank you sa pagdalaw sa akin doon and I see you there, okay? So, Taurus, in the area of what's affecting your current energy, you have the Sun card. Sabi ng spirits mo, this week, August 25 to 31, kailangan magkaroon ka ng clarity to move forward with confidence, okay? Pagkalinaw ng isip mo na, uy, malaya pala ako, uy, kaya ko to, magagawa ko to, may lakas ako na loob na lumaban, ito ang nakaapekto dito. Parang meron kang sigasig, meron kang tapang, meron kang kakaibang confidence na, uy, gagawin ko to, kaya ko to, kahit anong sabihin niyo sa paligid ko, ito ang gusto ko, sisimulan ko na. Marami ka nang dinelay, marami ka nang atras-abante na parang, kaya ko ba yan? Di, pass muna, wag muna ngayon. And then, di, gusto ko talaga to, di, pass muna. Pero this week, Taurus, nakita ko talaga na may lakas ka na ng loob. At malinaw na sa isip mo kung ano yung gusto mo at kung ano yung ayaw mo. Nakita ko that you have a renewed freedom to chase what you want and to have what you want. No? Ito yung linggo talaga na parang palalakasin mo yung power mo at kumpiyansa sa sarili na ilaban yung bagong simula at mag-try starting from scratch, going somewhere new, no? Parang papunta ka sa bagong lugar, bagong teritoryo, bagong industriya, bagong career path, no? Talagang, ano ito eh, parang enjoyment. Saka think positive lang, positive lang. Huwag mo pangunahan ng negatibo. Hindi magbabago ang kapalaran mo, hindi ka mag-grow kung puro negative ang iniisip mo. Ngayon, lakasan ng loob, tibayan ng loob, just enjoy the process. Maging bata ka ulit, Taurus. Maging ano ka ulit? Playful, curious, palaban, susubukan kahit ano, because doon mo makikita kung ano talaga yung para sa'yo, okay? The Sun card's being clarified by, you have the Two of Wands. Wow, bumalik tayo. 2-2 is all about alignment. 2-2-2, align na align ka sa iyong higher self. Kung ano pinapagawa sa'yo sa langit, yun ang ginagawa mo sa lupa. Kaya siguro minsan na ipapaisip ka siguro na, bakit ko pa to gusto? Bakit ko pa to ginagawa? Kahit ang dami-daming tao sa paligid ko na huwag mo gawin yan, Taurus, huwag mo gawin yan, ano ka ba, nababaliw ka na ba? Pero sa'yo, sigurado ka eh. Sa puso't isip mo, alam mo ito yung gusto mo eh. Ito yung tutulayan mo eh. That is your higher self talagang pushing you to do this because ito yung nakatadhana mong gawin. Yun yung alignment mo, okay? Especially here, In the area of what's affecting you, Two of Wands and the Sun card. Malinaw na malinaw sa isip mo yung vision na gusto mo maabot. Meron kang tinutumbok na goal, pero somehow may takot, may kaba. Paano ba ako makakarating dyan? Paano ko ba maaabot yun? Ang dami-daming proseso, ang haba-haba pa ng gagawin mo. Pero okay lang yan. Huwag ka matakot sa haba, sa tagal, sa pagkapaguran mo. Kapag ina-enjoy mo yung proseso at positive ka lang, at ready ka kumawala sa comfort zone mo, at ready ka itulay for taking risks, to search for growth and for search for new opportunities and blessing, titibayan mo ang loob mo, ilaban mo to, okay? In the area for near future, you have the Page of Pentacles. Eto ka, nakaupo ka in the near future, hawak-hawak mo yung blessing sa kamay mo. Yung bagong career move, yung bagong offer, yung oportunidad na pinagkaloob sa'yo na nilabanan mo at sabi mo, sige, tayo na to for me to try. Subok lang, subok lang, wala man siguro masama. At ayun, napatunayan mo, buti pala nilaban ko, buti pala kinuha ko, buti pala kumawala ako sa playing safe zone ko at nagdire-diretso ako. Kasi ito ka, oh, niyayakap mo yung blessing, baka ito yung bagong posisyon. I'm seeing you wearing a new uniform with a new badge, on a new place, on a new room na parang bagong-bago sa'yo. Pero sabi mo, dito ako talaga nararapat. Ito yung pwesto ko, ito yung tadhana ko. At ginagawa mo ang lahat, hindi ka kampante, hindi ka hayahay, hindi ka mayabang. Kasi nakita ko talaga rito, ginagawa mo every day in your life to make sure na inaalagaan mo yung blessing, pinapalago mo, kung may aberya here and there, hindi mo pinapalagpas, hindi mo ini-ignore, ina-actionan mo agad, no? You're very, very proactive in your blessing. Talaga na-extract mo, napipiga mo yung blessing at dumadami yan sa buhay mo. Nakakaipon ka na, nabibigay mo na para sa family mo yung needs nila, tapos nakukuha mo pa, napupundar mo na yung para sa'yo. So, this blessing is really life-changing. Kaya ngayon, talikuran na yung nakaraan ha. Kung meron man nagsara, kung meron man naputol, kung meron mang huminto sa buhay mo, huwag ka mawala ng pag-asa, may bagong papasok at yan ang magbibigay sa'yo ng bagong simula. Okay? Page of Pentacles being clarified by, you have the Queen of Swords. Yes, in the near future talaga nakita ko rito na very, very assertive ka at palaban. Kasi talagang tutok, tutok, tutok na tutok ka sa blessing mo, sa pinangangalagaan mong blessing. Whether negosyo yan, trabaho, o career, or endeavor, o passion project. Talagang sabi mo, walang kahit sino man ang makakapigil sa akin na makuha ko yung tagumpay ko dito. At saka wala ka rin time for BS, wala ka rin time for mga sinungaling, mga nag-manipulate sa'yo, sa mga taong inaapak-apakan ka, palaban ka ngayon. At saka nagkakaroon ka na ng boundaries. Pag ito akin, akin. Pag yan, ayoko nangingialam kayo, hinaharangan mo na yung mga tao na nangingialam lagi o inaapakan yung privacy mo. Very, very ano kayo, if you want to say no, say no. If you want to say yes, yes, go. Maging mabokal ka, maging mabokal ka sa mga bagay na gusto mo makuha, no? Makukuha mo yan, just approach them, get it, no? Do it, and you will have it. Ngayon, napakatapang mo and very, very open ka sa future. Very, very future-oriented itong future mo, no? Parang talagang pag-abante, pag-angat, paglago, no? Parang you're not turning, parang you're turning your back in the past. Hindi ka na lumilingon pa sa dati. Talagang paabante ka, wala makakapigil sa'yo na makamit yung magandang katas ng blessing na ito, okay?
In the area for challenge, you have nurture, nurture others, and also yourself. Dalawang beses lumabas yung nurturing card with the Page of Pentacles. Sabi, alagaan mo yung sarili mo this time. Kung ano yung meron ka, kung ano yung mga blessing na meron sa paligid mo, protektahan mo yan, ingatan mo, huwag mo basta-basta ibibigay o huwag mo basta-basta igagastosin, no? Most especially, meron kang sa astrology chart mo, nakasulat doon na nakita ko doon sa graph mo na beware ka sa mga overspending mo and unexpected expenses, no? Meron kang mga bigla-bigla ang gagastosin, meron kang urge or meron kang impulse na bumili, magbayad, gumastos, no? Iwasan mo yan this week, Taurus, ha? From 25 to 31, yung mga bagay na inaalagaan mo, alagaan mo mabuti. Hindi pwedeng nabibigay ko kani-kanino o palabas nyo lagi yung pera, okay? Another message, you have universal wisdom. The universe is full of wisdom. Seek its guidance. Yes, kung nahihirapan ka ngayon at parang feeling mo hindi mo na kaya, saan ba ako pupunta, anong gagawin ko? Sabi ng spirit guides mo, pumikit ka, maupo ka sa garden mo sa labas, tumingala ka sa langit, and then close your eyes and then feel the universe. Let them feel your energy at hayaan mong dumaloy yung buhay sa'yo at maganap yung dapat maganap. Let the universe show you kung ano yung mga bagay na para sa'yo. Especially here, in the area for challenge, you have the Wheel of Fortune. Parang there are moments in your life na ayaw mong tanggalin yung mga nagbabago. Ayaw mong, parang nire-resist mo yung change. Nire-resist mo yung pag-abante, pag-move forward, ano? Sabi ng spirits mo, your life is about to change. Talagang itong linggong ito, period of endings and new beginnings. Kaya sabi ng spirits mo, ilaban mo, itulay mo, mag-shift ka yung focus mo sa kagandahan ng buhay, sa pag-self-discipline mo, para patuloy na umikot to. Kasi itong roleta ng kapalaran mo, patuloy na iikot yan kung patuloy ka rin mag-move. Okay? So ikaw dapat disiplinado ka kung ano gagawin mong bago, panindigan ha, dire-diretso, complete effort, consistent effort, consistent na performance para hindi lumaylay. Para yung kapalaran mo, yung pagpasok ng pera, pagpasok ng swerte, dire-diretso din, no? Para pag-ikot ng kapalaran, iikot din ang pera in your favor, hindi yan aalis sa'yo, okay? The Wheel of Fortune, nakita ko rito na wag mong kontrolin yung mga nangyayari. Just let go, let go. Don't force things to happen and wag mong kapitan yung mga bagay na dapat mong inaalpasan, okay? Yan ang magandang lesson sa'yo for the week is really accept the endings at yakapin yung mga bago because things are changing na, okay? The Wheel of Fortune is being clarified by the Four of Pentacles. Wow. Kakasabi ko lang. Because the Four of Pentacles is all about embracing yung mga bagay na dapat nang i-let go. Tingnan mo, niyayakap niya, inapakan niya yung mga pentacle na dapat bitawan na niya kasi may darating na bago. May darating na mga bagay na para sa'yo. Mas higit pa doon sa mga bagay na gusto mong pagkaingatan, gusto mong i-keep sa life mo. Sabi ko sa'yo dito kanina, diba, nurture. Nurture yung mga bagay na meron sa'yo. Yung talagang nag-stay sa'yo at yung kapaki-pakinabang. Pero at the same time, meron ka rin, Taurus, na mga bagay na alam mong dapat mo nang bitawan. Mga mapanakit na relationships, toxic workmates, o kaya mga ugnayan na talagang stress lang ang dala sa'yo, o kaya mga bagay sa paligid mo na puro toxicity at pagbigat ang nararamdaman mo. Yun ang kailangan mo bitawan. Hindi yung mga bagay na magaganda at mahalaga. Nurture what is best for you and nurture the blessings around you. Pero yung mga hindi na alam ko ayaw mong bitawan. Halimbawa, bigyan kita example ha, yung mga love life na papanakit ulo, controlling, everyday nagkita kayo, puro drama, puro sigawan, puro conflict. Yun mga yun dapat mabitawan yun kasi hinaharangan niya yung pagbabago sa buhay mo. Parang ganyan ha. Example lang yun ha. Example lang yan. Hindi ko sinasabing toxic ang mga relationship nyo. Hindi ko sinasabing controlling ang mga relationship nyo. Example ko lang yun para maintindihan mo ko yung sinasabi ko dito. Na parang may mga dapat ka nang bitawan para umikot ang kapalaran mo. Because once you let go yung things na kailangan ng bitawan, nagme-make space ka for something new. Yung mga something new, yun yung bigay sa'yo ni God na dapat mong pahalagahan this time, okay? In the area of your fortune, you have surrendering to the journey, relax, release control. Yes. Kakasabi ko lang sa'yo kanina, i-release mo yung control. Hayaan mo maganap yung dapat maganap. Inaayos ni God yung buhay mo. Kaya tanggapin mo na lang yung mangyayari and everything will be fine. Kapag nag-settle down na lahat ng yan, lahat ng gulo, lahat ng conflict, lahat ng mga ina-arrange, umaalis, bumibitaw, pumapasok, pag nag-settle down yan, makikita mo, ah, ito pala yung para sa akin. Okay po God, thank you for rearranging my life and for giving me something new. Another message, you have unknown territory. You are exactly where you need to be. Yes, unknown territory, ito yun. Yung mga bagay na pupuntahan mo, mga lugar, bagong lugar na pupuntahan mo, mga bagong oportunidad na sisimulan mo, yung mga bagong pagkilos, taking risks, taking a leap of faith, na sisimulan mo ngayon, starting from a new opportunity, ito yun, unknown territory. And ito talaga yung tadhana mong gawin. Kaya wag mong pigilan, wag mong puwersahin ang sarili mo na umalis. Don't resist the change. Kailangan mo yan, okay? Especially here, tinan mo naman, with the Four of Swords in the area of your fortune. Tinan mo, relax na relax siya. Nakaupo siya dyan, hinahayaan niya yung tadhana na gumalaw, hinahayaan niya si God, si universe na ibigay sa kanya yung blessing. And sabi ng spirits mo, this is a week for you to relax, okay? Just relax, enjoy what's happening, accept what is happening with full heart, with full might, with full acceptance in your head na lahat na magiging bagay nito, akin to, okay to. Hindi ko kailangan matakot, hindi ko kailangan mangamba, hindi ko kailangan mataranta. Everything will be fine. Ang ngayon linggo ito, sabi ng spirits mo, cultivate the time to rest. Beauty rest, okay? It's all about you appreciate the beauty around you. Ngayon, magmuni-muni ka, go out in the park, kahit sa harap ng bahay mo, kung ayaw mo gumastos, go. Mag-almusal ka sa harap ng bahay mo, magkape ka lang doon para na-appreciate mo yung beauty. Nakakalma ka, nakakalma ang katawan mo para makapag-recharge ka. Kasi nakita ko talaga after this, pagpasok ng bago mong susubukan, a new opportunity is coming, new beginning, magiging busy ka na naman pagpasok ng September. So ngayon, Magkaroon ka ng maraming time pag hanggang sa dulo ng Agosto, magkaroon ka ng rest, okay? Pahinga, pahinga, make time with family and friends para makapag-recharge ka kasi lalaban ka ulit pagpasok ka September, okay? The Four of Swords being clarified by the Five of Wands. Yes, yung mga gulo, gusot, ang mga away-away, mga conflict, yung mga kompetisyon, yung mga tagisan ng lakas, tagisan ng isip, tagisan ng galing at kita, no? Pwede sa negosyo ito. Ikalma mo lang, no? Parang sabi ng spirits mo, hindi mo kailangang ipilit, hindi mo kailangang puwersahin ang sarili mo na manalo o lumaban o makipagtagisan sa kanila. Yung sayo, sayo. Ang sayo, sayo. Hindi yan mawawaglit sa'yo, hindi yan lilipas, hindi yan kakawala. Ang sayo ay sayo. Kaya ikalma mo ang puso mo, wag mo na ipilit yung mga away-away conflict. Ikaw na mismo ang lumayo, ha? Ngayong linggong ito, paalala sa'yo ng spirits mo, lumayo ka sa mga away, lumayo ka sa mga conflict, lumayo ka sa mga sigalot. And that will give you peace of mind at kalma. Pag kalmado ka, makakapag-relax ka. Kapag makakapag-relax ka, maiisip mo yung mga tama mong gagawin. At kapag naisip mo yung mga tama mong gagawin, papasok ang swerte sa'yo. So ngayon, cultivate time to relax. Just relax, have fun, and rest. Okay, rest. Because pagpasok talaga ng September, palaban na palaban ka na. Okay? At magiging super busy ka. In the area for divine messages, you have look at the bigger picture. Yes, lawakan mo yung isip mo. Kung medyo natatakot ka, humakbang ito, ikaw to. Natatakot ka humakbang sa iyong comfort zone, sa iyong playing safe era. Sa mo, may gusto akong gawin, meron akong goal. Humakbang ka, lawakan mo yung bagay sa buhay mo. Look at the bigger picture, makita mo, ah, kaya ko to, magagawa ko to. Isang hakbang lang, one small step, makakarating din ako doon, okay? Another message you have, don't let your past hold you back. Yes. Ito mga bagong sisimulan mo, bagong pag-andar, new opportunity, new beginning, taking risks and taking a leap of faith. Huwag mong hayaang pumigil sa iyo nakaraan mo. Mga past people, mga past jobs, o mga natitirang mga kailangan busisiin, isara mo na yon, ikandado mo na, ipadlock mo, lagyan mo mighty bond, ilibing mo sa lupa. Ang past is past. Hindi dapat maka-apekto sa future mo. Kasi ang ganda sana, oh. Meron kang lifelong money, financial gains for a very long time, kaya ihakbang mo na, okay? Sa iyong advice, you have the Two of Swords. Huwag kang matakot na gumawa ng desisyon. Very, very simple, Taurus. Don't be fearful. Huwag kang matakot na mamili o magdesisyon sa buhay mo paabante. Growth is what you need, okay? Kailangan mo ng paglago. This time, you need to adjust, no? Kailangan mo mag-adjust moving forward. Kailangan bumaliktad, o tumingkayad, ihaba ang kamay, gawin mo. Do everything that you can to get to where you need to be, okay? Ngayon, natatakot kasi mag-fail, natatakot ka umandar, natatakot ka sa kahinatnan. Kung lagi kang takot, hindi ka aandar. Kung lagi kang takot, hindi mo makukuha yung paglago ng buhay mo. So, make a decision, harapin na yan. Nakita ko this week, Taurus, mahanap mo yung tamang desisyon para dyan. Kakalma ka din at makikita mo yung liwanag na parang, ah, okay, ito yung desisyon ko, sigurado na ako. Okay? The Two of Swords being clarified by the Knight of Swords. Yes, ngayon sabi ng spirit guides mo, huwag magmamadali ha sa pag-decide. Take your time, upo ka dyan, sit down, ask other people, timbangin mo, no? Saka ka mag-decide on your own. Pero ngayon, huwag magmamadali, okay? Huwag magmamadali. Take your time. Alamin mo sa intuition mo yung tamang sagot at tamang bagay na gusto mong gawin.
Outcome mo ito, bigyan mo ng fortune cards. Unang-una, you have wind chimes, peace and harmony. Yes, pero this is really a week of peace and harmony. Shift your focus, sabi nga sa astrology mo, shift your focus on harmony, magandang ugnayan with the family, with your friends and loved ones, and beauty around you and self-discipline, okay? Another message, you have door. Opportunities are waiting for you. Yes, kakasabi ko sa iyo, di ba? This is a week of endings and new beginnings. May pintuan daw na bubukas para sa iyo. Another message, you have gavel, involvement with the law. O meron daw sa inyo parang may magandang resulta about your documents, legal documents, IDs, or visas, or talaga mga kaso. Magiging maayos din daw yan. Congratulations. Another message, you have chair empty. Someone is leaving your life. Meron daw aalis sa buhay mo this time. Talaga namang ending of a cycle, ending of something in the past, papasok ka na sa bago, kaya may aalis talaga. Normal naman yan sa every changes and adjustment, okay? Ang outcome mo, Taurus, ito yon. But first, ihanda mo na yung isang tanong. Sasagutin ko yan after this, okay? Ang outcome mo, Taurus, for August 25 to 31, a very, very transitional week para sa'yo. You have, wow, King of Cups. Sabi ng spirits mo, kalmahan mo lang. Magiging okay din na lahat. Nag-a-adjust ka pa eh. From leaving something behind, may natapos, may huminto, at ito, handa ka ng gumalaw, humakbang sa mga bagong bagay with a Fool card, starting something new, starting a new opportunity. Ay, ito ka, ikalma mo lang ang puso mo. Dapat isip daw pa iralin mo, ha? Be emotionally matured. Dapat hindi ka pinapangunahan ng emosyon mo, hindi ka basta-basta sasabog, at hindi ka basta-basta magagalit o maiirita, maiinip, mahataranta, no? Kalmahan mo lang. Control your emotions so that your future will not be affected, so that the new opportunity will not be affected, okay? Kalma lang, isip ang pairalin mo, everything will be fine. Maupo ka dyan, sabihin mo sa sarili mo, magiging ayos ang lahat, magiging gamay ang lahat, ang akin ay akin, ang para sa akin, para sa akin, okay? The King of Cups being clarified by, you have the Ace of Swords. Okay, ngayon, maging clear talaga sa mind mo. At the end of the retrograde, itong buwan na itong August, natapos pa yung retrograde natin, it will give you clarity talaga. Clarity to move forward with confidence. Napakatapang mo, napakakalmado mo, sabi mo, kung ano man yung bagong papasukin ko, kung ano yung bagong magaganap sa akin, okay lang yan, relax lang ako. Maka-move forward ka talaga ng confident ka, masaya ka, kampante ka, at saka yung parang bilib na bilib ka sa magaganap at kayang-kaya mo siya suungin. So, have a clear mindset, kaya mo yan, victory is within reach, and kalmado lang, relax lang, everything will be fine. Napakaganda for you. Taurus, this is your August 25 to 31. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. So, close your eyes, Taurus. Mabilis lang to, mabilis na mabilis. You have 1 and you have 2. Bigyan din kita ng angel card because your angel guide nasa tabi mo ngayon clarifying this question. You have 1 and you have 2. Okay, Taurus, open your eyes. Inhale. And exhale the answer to your question. You have the Knight of Cups upright. You have the Five of Swords upright. You have choose a new direction. And you have not the right time. Malinaw na malinaw. Sabi ng angel mo, hindi pa dito ngayon ang tamang panahon tungkol sa bagay na yan. Okay? And choose a new direction. Meron pa daw iba na magbibigay sa iyo na mas mahigit pa o mas maganda pa. Sabi naman ng spirits mo, masyado na magulo, masyado na masakit, worth it ba yan? Yung question mo? Super worth it ba na ilaban yan kung sobrang painful na, sobrang hirap na hirap ka na? Merong offer na darating para sa iyo na higit pa para dyan. So ngayon, Antabayanan mo yung bagong offer. It will be given to you much better at mas higit pa at mas maganda pa. Kaya huwag mong panghinayangan yung question mo na yan. It's not gonna be for you, okay? Choose a new direction. Something better is for you and not the right time. So, it's a no this time, Taurus, with your question, okay? Ito po ang sagot sa inyong tanong. Ito rin po ang inyong August 25 to 31. Comment po kayo sa po kayo naka-resonate and nakarelate. Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Taurus. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.